嗯？
这你别笑。
Yo, yo, yo! Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga bay, mga ka-riders. Musta tayo lahat dyan? So ito na naman, may nakikita na naman tayo. Maraming dumadaan sa bike lane. Kahit alam nilang bawal, talagang marami talagang gumagawa. So para sa akin lang, ano, dapat magkaroon tayo ng respeto. Respeto sa batas trapiko. Sumunod tayo kung anong tama. Kaya lalong naghihigpit yung gobyerno laban sa ating mga riders eh, kasi dami mga pasaway eh. Kahit alam ng bawal eh, ginagawa pa rin eh. Kaya tinataasan lalo yung mga penalties sa mga violation eh, dahil naman din sa kagagawan natin eh. Marami kasi sa ating mga riders na walang disiplina eh. Kaya tayo din ang nahihirapan eh. Dapat din sa mga opisyal ng gobyerno na mga gumagawa ng batas, dapat gumawa din sila ng ano, ng exclusive lane para sa mga motor. Hindi yung bike lang ang binibigyan nila eh. Sa dami nating mga motorista eh. Sa laki ng buwis na binabayad natin mga motorista eh, taon-taon eh. Dapat bigyan din tayo ng ano, ng exclusive lane na tayo lang ang gagamit, hindi ma pwedeng pumasok din yung mga sasakyan. Para yung mga motorista hindi na rin gagamit sa bike lane. Kasi may sarili, may ano na, may lane na talaga sa mga motor eh. Bawal din doon yung mga four wheels. Dapat ganun. Hindi yung puro pinapasa na batas, pagpapahirap lang din sa mga motorista eh. Kaya dami talagang mga motorista na gumagawa talaga ng ano, ng lab against sa batas. Kagaya niyan, eh, wala nang ibang madaanan kasi sa traffic, hinaharangan ng mga sasakyan yung ano, yung share road para sa mga motor eh wala, walang choice yung iba, mga nagmamadali, malilate sa trabaho, diyan na talaga sila dumadaan sa bike lane kahit bawal. Kumbaga, sugal na lang din. Ganun na lang yung ano, ganun na lang talaga yung ginagawa ng iba.
Sa mga nagmamadali. Kaya dapat talaga gumawa sila ng exclusive lane para sa mga motor. Yun lang talaga. Lagyan din ng barrier. Kagaya niyan, may bike lane, tapos may barrier, tapos sunod motor para sa mga motor, sunod sa mga sasakyan, tapos sunod sa bus. Ganun, ganun dapat eh, para hindi rin nagreklamo yung mga nakasasakyan na yung singit-singitan sila ng mga motor. Eh, paano hindi sisingit yung mga motor? Eh, wala nang madaanan yung mga motor, naharangan na lahat ng sasakyan. Wala kang, wala nang choice yung mga motor kundi sumingit na lang talaga. Baga patintero na lang talaga. Kaya unfair naman para sa aming mga motorista na hindi rin kami bigyan ng ano ng exclusive lane para sa mga motorista. Kaya yung iba gumagawa talaga ng ano ng against sa batas, kagaya niyan. Oh, napakarami nila oh. Siguro sa mga nagmamadali dyan, papasok sa trabaho, kaya ayan, dyan na sila dumadaan. Shout out lang ah, sa ano ah, sa mga L G Us, dapat dapat lagyan niyo rin ng ano ng madadaanan yung mga motor. Yung exclusive lang talaga para sa mga motor. Kagaya niya, may bike tapos may motor, dapat ganun. Eh, sa dami naming nagbabayad ng tax eh. L T O, dapat lagyan niyo yan. Hindi yung puro kayo pasa ng batas na para lang sa mga violation eh. Kahit pa malaking violation yan, talagang kung nagmamadali na, ay talagang gagawa at gagawa pa rin ng ano yan, mali. So yan lang, maraming maraming salamat po sa panonood. Sinamahan niyo ako sa aking video na ito. Ay, salamat po. Ingat tayong lahat sa biyahe. Ang lalakas ng mga loob nyo, ha. Yeah, yeah. Bilisan nyo. Dami, oh. Bantay talaga kayo pag may manghuli dyan. May manghuli dyan, bantay talaga kayo. Ayan na. Ayan na.
<laughs> No, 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 no.
Ayan. Ano?
<laughs>
Ano kayo ngayon?